Katotohanan sa pagbubuntis ni Ria Atayde. Ria, totoo nga bang buntis na kaya minamadali ang pagpapakasal nila ni Zanjoe Marudo? Hindi nga nakaligtas sa mga madla na mabahira ng matinding intriga ang engagement ng celebrity couple na sina Ria Atayde at Zanjoe Marudo. Ito'y matapos maging usap-usapan sa showbiz world na umano'y nagdadalang tao ngayon si Ria sa unang anak umano nila ni Zanjoe, matatanda ang noong nakaraang taon lamang. Kinumpirma ni Ria at Zanjoe ang kanilang relasyon, unang umugang ang haka-haka na may espesyal na namamagitan sa dalawa, matapos silang laging makitang magkasama sa ilang occasion at vacation. Nag-umpisa naman sa pagkakaibigan ang kanilang relasyon dahil pareho silang miyembro ng dating Muya Squad, na kinabibilangan din ng dating magkasintahang sina Kathryn Bernardo at Daniel Padilla, hanggang sa nagulantang nga ang publiko nang biglang ayanunsyo ang kanilang engagement, nitong Miyerkules February 20, sa kanilang joint Instagram post, sinabi nilang "Forever sounds good," kalakip nito ang ilang sweet photos nila together. Sa nasabing post, e-flinex pa ni Ria ang kanyang diamond engagement ring, pero isang araw lamang matapos nilang ayanunsyo ang kanilang engagement, kumalat nga ang chika na umano'y nagdadalang tao ngayon si Ria. Ito raw ang rason kung bakit nagmamadali silang ma-engage ni Zanjoe, lalo pang umingay ang isyu ng ipahiwatig naman ng ina ni Ria na si veteran actress Sylvia Sanchez, na excited na siyang maging lola. Ani Sylvia sa isang panayam, "Sobra na akong handang-handa na, sobra, pero ang tanong, kailan ba? Ayoko silang pressure in, bahala na sila, basta ako naka-ready na ako." Samantala, ibinuking naman ng host ng Marisol Academy ng Teletabloid na si Romel Pleasant na nag-reach out umano siya kay Sylvia, para linawin ang isyong buntis si Ria, pero hindi raw ito sumagot at sinin lang ang kanyang mensahe. Nirerespeto naman nila ang desisyon ni Sylvia na hindi magsalita hinggil sa issue. Ani Romel, "May mga lumalabas na balita na di umano ay buntis si Ria, kukunin ko lang ang reaksyon niyo para sa show naming Marisol Academy, pero ang nangyari sinin lang niya, nirerespeto namin ang hindi pagsagot ni Sylvia." Sa ngayon, wala pa namang pahayag o reaksyon sina Ria at Zanjoe sa isyong magkakababy na sila, pero giit ng marami, kung sakaling totoo man ito, wala umanong masama kung magkaanak ang celebrity couple lalo pa at nasa tamang edad na sila. Lingid sa kaalaman ng mga madla, 31 years old na si Ria habang 41 years old naman si Zanjoe.